Shoutout mga idol. Ito naman po mga idol, <clears throat> pinapagawa natin ng isang kwarto para hindi tayo maanuhan ng ulan. Kasi alam nila mga idol, na tag-ulan ngayon ay mahirap pag natutulog tayo, eh, napapatakan tayo ng tubig. Ito na po mga idol ay ating pinapakita sa inyo. Ngayon mga idol, pinakabitan natin ng pinto. Yan si Kuya, oh, Kuya Mangin ang nagkakabit ng pinto. Ngayon hindi pa yung kanyang pintura yan, temporary pa. Yan pa yung pintura na primer para kumapit ang pintura. Yan na pinipintura natin mga idol. Ito, malapit na ito matapos isang kwarto na to para meron tayong matulugan o malilipatan muna. Ito, natapos na natin ng tiles nito. Ay, ito lang naging kulang natin na pintura at saka hamba at saka pag-wiring natin ng ilaw. Yan po, nakalaylay ng ilaw natin. Yan ang ating po hagdanan para maabot natin dyan sa taas. Ayan po ang kanyang lawak, isang kwarto. Maliit lang kwarto. Pero sakto naman tayo kung hindi lang tayo malaki na pamilya. Kahit apat na pamilya, kaya kasya dyan mga idol. Ito ang ating po mga kasama ng mga tagagawa. Yan, oh. Tapos pinaano ni Kuya Mangin ng semento na pinipitikan na yung gilid para tumibay na yung hamba. Wala. Naligo naman si Kevin. Kailan ka dumating, Kevin? Eh, saan ka ba pumunta? Ha? Eh, saan ka ba nakatira? Saan?
Malaglag kami na.
Kumintab, no? Sinira mo to?
Hindi.
Ito natanggal, oh, nasira, no? Kalawang.
Okay na to. <laughs>